Ito yung pinakamaliit.
Oh. Yan, okay na. Nakarecord na. Hi! We are from Dubai.
Eh,
Oh, ito.
Nakita nyo to? Ito ulam namin ngayon.
1 minute lang yan.
Pechay.
Ah, 1 hour pala. Ito, naghihirap kami ngayon, kare-kare lang.
patay kay Ate Grace. Patay kay Ate Grace. Kakain ka na lang namin, te.
Neng, meron ka na mareserbang plato rito ah. Gamitin mo to. Ito para sa'yo.
Para sa iyo. <laughs> Hindi ka nawawala kahit nandiyan ka. Hindi ka nawawala sa feeling namin.
Kain na, Taweng! Kumain lang kayo.
Si tita wala ah.
Tita! Manta na!
Kanta ka?
Ah, 1 minute pala to.
Take your time.
1 minute lang na well nakasetting.
Ah, oo, nakasip lang.
1 minute lang.
Oh, nadali ko yung buhok.